Ito mga idol, ako pala si Layla. Gamit ko dito. Ayan, sugod na sugod na ako dito. Tingnan niyo mga idol kung paano ko papatayin yung kalaban dito. Oh. Yan oh, ayan oh. Ah. Oh. Takbo ng takbo ng kalaban oh. Takbo pala siya. Akala ko matapang siya. Ayan. Hindi siya tamaan. Ayan. Hindi siya puruan idol oh. Yan, tignan niyo idol oh, yung mga kalaban oh. Takbo ng takbo. Ayan ako, si Layla ko dyan ha. Kaya panoorin niyo mabuti yon kung paano ko to papatayin yung mga kalaban mga idol ha. Tingnan niyo ako ha. Kuha muna ako dito. Punta muna ako dito mga idol oh. Titignan ko muna dito kung may kalaban ba dito. Ayan, may kalaban. Ayan. Patay ka ngayon. Ayun, ayun, nakatakbo. Ayan pa isa oh, ah. Tirahin na natin to. Ayan, yung kasama ko. Takbong-takbo. Ayan. Tumakbo na rin ako kasi yung kasama ko tumakbo rin eh. Ayan, punta ako dito. Ayan, punta ko na dito. Ayan, mga kalaban namin. Ayan, ayan. Banat, banat, Layla, banat, banat. Ayan mga idol, yung kalaban. Takbo ng takbo na naman. Hindi ko napuruhan ah. Sayang, hindi ko nakuha yung kalaban. Ito naman ako, punta man ako sa ano ko, bahay ko. Baka inubos na yung mga kasama ko dito. Ito, nandyan pala yun si ano, yung kalaban ko. Dito muna ako, ayan, mga idol ah. Takbo muna ako dito, pasok ko dito. Baka dalawa yung kalaban ko eh. Ayan, pumasok yung kalaban oh. Patay ka ngayon. Ayan, nakatakbo ka pa rin ha. Nakalain mo ha, matatakot ako sa'yo ha. Kaya punta ako dito, tignan ko muna dito, baka may kalaban dito din. Ayun, may kalaban oh. Ayan, ayan, dali. Ah, isa pa, dali rin. Dalawa yung nakuha ko. Dali, nadali sila. Ayan pa isa dyan oh. Ayan, ayun. Pangatlo, dali rin. Tatlo na, nakuha ko mga idol oh. Tingnan nyo, ayan, pasok kami dito, titirahin namin to. Yung bahay nila, ayan, may mga minions mga dumating. Kaya atas muna tayo, atas muna tayo. Tira na tira mga idol oh. Ayan ba tayo mga idol? Ayan, yung kalaban. Dali na naman. Agay, nakatakbo. Dali. Eh, hindi na dali ko eh. Tumakbo eh. Ayan, sayang, hindi ko nakuha yun ha. Tama ako, balik ko dito. Ayan, may kalaban ito. Ayan. Tingnan niyo mga idol yung kalaban oh. Takbo ng takbo. Takot talaga sila. Dali. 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 Ayun, dali. Dali. Basta si Layla talaga gagamitin ko. Marami talagang tumatakbo ng kalaban ko dito. Ayan. Dito naman ako. Bababa naman ako. Kasi wala nang kalaban, no. Ayan, tumatakbo-takbo na mga kalaban, mga idol. Kaya tignan niyo mga video, idol. Panood na lang kayo, ha. Kung paano ko to ipapanalo, ha. Ayan yung kalaban, no. Ayan. Ang tapang mo. Sige. Sige, pasok, sige. Dali. Dali na naman. Yan, idol. Tignan niyo mga idol. Manood na lang kayo sa video, idol, kung paano ko to ubusin yung mga kalaban, idol. Sige, idol, ha.